Mahilig si Lira na mawala sa mundo ng mga libro. Ang mga nobela ang kanyang takas, ang kanyang pinto papunta sa iba't ibang mundo at buhay. Doon niya nakikita ang kapayapaan, isang tahimik na kanlungan mula sa ingay ng pang-araw-araw na buhay. Ang paborito niyang lugar sa mundo ay ang lumang library ng bayan. Isang malaking gusali, mataas ang kisame at puno ng amoy ng lumang papel. Ang library ang kanyang santuwaryo, isang lugar kung saan pwede siyang mapag-isa kasama ang kanyang mga iniisip at kwento. Gustong-gusto ni Lira na hagurin ang mga gilid ng libro, bawat isa ay pangako ng isang pakikipagsapalaran. Madalas siyang gumugugol ng oras doon, nakakurba sa isang komportableng upuan. May hawak na tasa ng tsaa at isang magandang libro, pakiramdam niya ay payapa siya. Ang library ang kanyang kanlungan at pinapahalagahan niya ang bawat sandaling ginugugol niya doon. Isang hapon, naghahanap si Lira ng bagong nobela. Tinitingnan niya ang mga libro sa estante, dinadaanan ng daliri ang mga gilid nito. Biglang may nahulog na libro mula sa itaas na estante papunta sa kanya. Napasinghap si Lira at napapikit, pero hindi siya natamaan. Sa halip, naramdaman niya ang isang pares ng malalakas na kamay na sumalo sa libro ilang pulgada mula sa kanyang mukha. Pagmulat ni Lira, nakita niya ang isang lalaking nakatayo sa harap niya, bakas ang pag-aalala sa mga mata. "Ayos ka lang ba?" tanong nito, malalim at mahinahon ang boses. Si Marco pala, ang bagong librarian, isang tahimik at seryosong lalaki na nakikita niya lang noon sa malayo. Tahimik na tao si Marco, pero naramdaman ni Lira na naakit siya sa kanyang tinatagong intensidad. Mas madalas na silang mag-usap, kadalasan tungkol sa mga libro. Nalaman ni Lira na manunulat din pala si Marco, pero ng tula, hindi nobela. Isang Sabado, nakakita si Lira ng isang maliit na papel na nakasiksik sa loob ng paborito niyang libro. Isang tula, sulat kamay ni Marco. Ang tula ay tungkol sa mga tahimik na sandali at sa mahika ng paghahanap ng kapayapaan sa mga salita. Naantig si Lira. Ito ang naging lihim nilang ritual. Tuwing Sabado may makikita si Lira na bagong tula na nakalagay sa kanyang libro, bawat isa ay isang sikretong mensahe para lang sa kanya. Habang lumilipas ang mga linggo at nagiging buwan, nahuhulog na ang loob ni Lira kay Marco. Ang kanyang mga tula, ang kanyang tahimik na kilos, ang kanyang pagmamahal sa mga salita ay katulad ng sa kanya. Isang hapon, inabutan siya ni Marco ng isang libro, medyo namumula ang pisngi. Ito ay isang lumang kopya ng paborito niyang nobela. Pero ngayon, may kakaiba.
Sa pabalat, sa magandang sulat kamay, ay isang bagong tula na pinamagatang Ang Pag-ibig ni Lira. Kumalabog ang puso ni Lira habang binabasa ang tula. Tungkol sa kanya, sa kanilang pagmamahal sa mga kwento, sa isang pag-ibig na namukadkad sa gitna ng mga libro. Pagbukas ng libro, may nakita siyang maliit na sulat sa loob. "Lira," sabi nito, "hayaan mong maging bahagi ako ng susunod mong kabanata. Dahil sa'yo, natagpuan ko ang sarili kong masayang wakas." Naluha si Lira, lumabo ang mga salita sa pahina. Sa katahimikan ng library, hindi lang niya natagpuan ang pagmamahal niya sa mga libro. Natagpuan niya ang sarili niyang kwentong pag-ibig.